Alam niyo ba, sa dinami-dami ng napuntahan kong campsite, akala ko nandun na yung pinakamagandang campsite na napuntahan ko, pero hindi pala at meron pa kaming bagong na-discover at malaparaiso nga ito. Hi, this is Marsha and welcome back to my mini vlog. Samahan niyo muna kaming bumiyahe papunta ng Famy Laguna para puntahan nga ang napakagandang campsite na ito. At alam niyo ba, pagdating nga namin dito, akala ko talaga maganda yung daan dito. Pero kita niyo naman yan, bumaba pa nga ako dito para hindi kami ma-slide at para hindi kami mahirapan.
Pagdating namin,
tulad ng kasanayan, eto, nagtayo na kami ng tent. Alam niyo din ba na sobrang gutom nga namin nung mga nakaraang nagka-camping kami, kaya naman nagbaon na lang kami ng pagkain namin. So nag-take out na lang kami para pagdating nga namin ay hindi na kami talaga taggutom. Kakain na nga muna kami dito. Madalas kasi kapag nagka-camping kami, talaga namang inaabot kami ng gutom sa pag-aayos pa lang ng aming tent. Kaya naman nag-drive-thru na lang kami para nga hindi na kami magluluto. Habang kumakain nga kami, ayan, bumuhos na nga na naman ang ulan. At naging kulay coffee na nga itong tubig dito at medyo tumataas na nga din siya. Medyo kinakabahan nga kami. At hindi nga lang pala kami mag-isa lang dito, guys. At eto na nga, kasama namin yung mga 10 mates namin dito. Ang saya lang nung gabing yan dahil nga magkakasama kami dito na nag-dinner. Hi, good morning. Pagkagising nga namin, ayan, humupa na yung baha at kumain na nga din kami ng almusal dito. But anyway, sa mga magtatanong saan nga located ang Camp Gilmore, dito lang yan sa Famy Laguna. At alam niyo bang napakabilis lang netong puntahan dahil naman high-tech naman ngayon, dahil napakabilis lang talagang hanapin ang isang lugar basta meron kang Waze. Ang rates naman nila dito is 300 pesos per head. Ang check-in, check-out naman is 12 ng tanghali at kinabukasan 12 ng tanghali din ang check-out. Sa mga hindi pa nakakaalam, for awareness lang ha, para naman hindi kayo magulat kapag nagpunta kayo dito. Ang early check-in nila dito is may additional payment. So 100 pesos per head. Kung lima kayo is 500 pesos yung babayaran nyo. Kaya naman isakto nyo dun sa oras para naman wala na kayong babayaran. At kung balak nyo naman mag-extend ng oras dito para mag-stay is pwede naman. 100 pesos nga lang yung babayaran nyo per head. And take note, 100 pesos per hour yun. So kung lima kayo, 500 pesos yung babayaran nyo per hour. Okay lang yan, malaparaiso naman yung campsite. Hindi ko na nga masyadong naipakita sa inyo yung mga ibang ganap namin dito. Pero eto at magliligpit na nga kami para nga umuwi na. At see you next time guys sa aming mini vlog ulit. Thank you for watching and bye guys!